Nagkakaisa ang tao sa ilalim ng pananampalatayang Islam. Hindi katulad ng mga ibang pananampalataya na alam natin na minsan pa kapag isa ang kapag ang isang bansa ay iba, o ito itong iisa lamang na bansa na nagkakaiba ang color o kulay, ay iba ang tingin. Ikaw puti ka, ay iba ang klase mo. May karangalan ka. Ikaw naman, itim ka, ay diyan ka lang. So, yan ay hindi turo ng Islam. Sa Islam, ang tao, sa Islam, ang tao, buong bansa ay nagkakaisa. Ang tingin ng Islam, pagkakaparehas ang tao. Ang pinaka, pinagka, pinag, pinagkakaibahan lang ay isa lang. Ang tinitingin, tinitingin ng, tinitingnan ng Allah, itong pananampalataya lang. Siya ang pinakamataas sa lahat ng tao. Kaya sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala sa banal na Quran,
قل يا أهل الكتاب تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم
sabi ng Allah,
بيننا وبينكم.
sabi ng Allah, sabihin mo, O Propeta Muhammad, o mga angka ng kasulatan. Ibig sabihin dito, ang mga Hudyo at mga Kristiyano. Halina kayo sa salitang magkakaisa tayo. Halina kayo sa salitang magkakaisa tayo. Na huwag kayo sumasamba at huwag sambahin ng iba sa atin ang kapwang nilalang. Katulad ng ginagawa ng mga ibang mananampalataya na sinasamba niya ang kapwa niyang nilalang din, halos magkaparehas sila. Katulad ng mga taong sumasamba ng mga Diyos-Diyosan. Bakit sinamba niya yan? Bakit niya sinasamba? Kapwa niya. Magkaparehas lang sila. Itong mga santo, itong mga rebulto, Kung ano ang mga Diyos-Diyosan na sinasamba, kapwa mo rin nilalang ng Allah. Walang maibigay sa iyo. Hindi magsisilbi, magsisilbi sa iyo ng kabutihan. At hindi niya, hindi ka niya maidipensya sa kung anumang mga masama o anumang makakapinsala na darating sa iyo. Sa bakit? Bakit mo sinasamba yan? Tingnan ninyo, walang pananampalataya na nagtuturo sa kay magka, pagkakaisa kundi itong pananampalatayang Islam. Sabi ng Allah, sabihin mo, o mga angkan ng kasulatan, mga Hudyo at Kristiyano, sa salitang magkakaisa kayo, na huwag kayo sumasamba, huwag sambahin ng bawat isa sa atin ang isa, at huwag kayo magtatambal sa Allah. Ibig sabihin, ang tanging lamang dapat sambahin itong Allah. So, iyan ang kabutihan nitong pananampalatayang Islam. Kabilang yan sa mga kabutihan ng pananampalatayang Islam. Pananampalatayang Islam, siyang nagtuturo ng pagkakaisa ng mga tao sa lahat ng bagay. Sa lahat ng bagay. Maging sa pamumuhay, sa politika, sa pagsamba, at lahat-lahat. Ang Allah nagsabi na kana an-nasu ummatan wahida. Ang mga tao ay iisang bansa lamang. Pero may kondisyon. Kapag magkakaisa ng pananampalataya, kapag sila ay sumusunod sa tuwid na landas na ipinagkaloob ng Allah sa pamamagitan ng pananampalatayang Islam. Mga kapatid sa Islam, katulad ng sinabi ko sa inyo, na kung ating tutunghain, kung ating tatalakayin lahat ang kabutihan, mga kabutihan ng pananampalatayang Islam, ay halos hindi tayo matatapos sapagkat napakalawak ito. At ito ay malinaw na sinabi ng Allah sa banal na Quran na ating nabanggit kanina bago pa tayo mag-umpisa, na siya malinaw na nagsabi na kung ang inyong, ang kung kayo ay bibilangin, kung inyong bibilangin ang mga kabutihan o pagpalang ipinagkaloob sa ng Allah sa inyo, ay hindi ninyo kaya bibilangin dahil sa dami nito. So, katulad ng sinabi ko sa inyo na uh, itong nabanggit natin na mga kabutihan ng pananampalatayang Islam ay bilang halimbawa lamang na magsisilbi sa atin lahat na o magpapatunay sa atin lahat ng kabutihan itong pananampalatayang Islam. So, Ang ano naman isusunod natin, o tatalakay naman natin ngayon, ay itong tinatawag nila kasunod nitong pamagat na ating kata, tata, tatalakayin, itong wa mawqifu a'daihi, ang mga uh, o itong tinatawag nila na ang katayuan ng mga suway sa pananampalatayang Islam. Nabanggit na natin itong tatlong uh, kabutihan, mga kabutihan ng pananampalatayang Islam. Eh, ngayon naman ay ating tatalakayin ang katayuan ng mga taong suway sa pananampalatayang Islam. Ano ang ginagawa ng mga suway sa pananampalatayang Islam? Noon pa, sa panahon pa ng mga naunang propeta at sa kahuli-hulian ng propeta, si Propeta Muhammad, naway sumakanya ang kapayapaan at pagpala. Bago pa man, eh, banggitin natin muna bilang ano, uh, uh, banggitin muna natin ang salita ng Allah subhanahu wa ta'ala na kabilang doon sa pagpalang itinagkaloob ng Allah sa pananampalatayang Islam, na siya nagsabi,
اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا.
Iyon ang kabilang sa mga kabutihan ng Islam. Ang Allah nagsabi sa banal na Quran na sa araw na ito ay aking ginawang ginawang ganap kumpleto ang inyong pananampalataya ito. Ay aking ginawang ginawang ganap kumpleto ang inyong pananampalataya, ibig sabihin itong pananampalataya ng Islam. At aking binubuo sa inyo ang aking pagpala sa pamamagitan nitong banal na Quran. At ito lamang ang aking ikasisiya at ikalulugod na inyong tatalakay itong pananampalatayang Islam. So, napakarami ang habag o grasya, panustos, kung ano ang mga kabutihan na ipinagkaloob ng Allah subhanahu wa ta'ala sa pamamagitan nitong banal na Quran na ipinadala ng Allah kay Propeta Muhammad para magiging siyang manginginbabaw, itong pananampalatayang Islam siyang manginginbabaw sa buong mundo at magiging batas ng buong daigdig. Uh, may kaugnayan naman tungkol sa tungkol dito sa katayon ng mga uh, taong suway sa pananampalatayang Islam ay malinaw kung ating uh, pag-aralan o susurihin ang mga history ng mga propeta, ay malalaman natin kung gaano katinding sumusuway ang mga taong hindi, sum, hindi sumusunod sa pananampalatayang Islam ang sa lahat ng mga propeta. Sapagkat ang mga taong suway sa pananampalatayang Islam ay lagi sila kinakampihan ng mga satan o pinamumunuan sila ng mga satan. Kaya napakaraming mga bagay na